Pagkatapos namin ni Jinea magtinda, dumiretso na kami dito sa bahay. Dito na nga ako umuwi kasi may lakad nga kami ngayon. Nagpahinga nga lang nga kami ng kaunti, bandang alas onse, umalis na nga kami. Akala nga namin malilate kami kasi sobrang traffic dito sa may service road papunta ng Alabang. Papunta nga pala kami sa may Tanay Rizal dahil mag-hiking kami. Tatlo nga pala kaming magkakapatid yung pupunta, pati na rin yung nanay ko, and then si Jinea yung pamangkin namin. Apat nga sana kaming magkakapatid yung pupunta. Yun nga lang si Mary Jane nag-cancel siya kasi hindi siya pinayagan sa trabaho niya na umabsent. Kahit na nga linggo pa, hindi naman kami natagalan sa pag-aantay dito sa van. Mga ten minutes nga dumating na siya. Dito nga siya sa Alabang unang nagsundo. Madami pa nga kaming susunduin kasi thirteen packs nga kami. one thousand three hundred per packs nga yung binayaran namin. Nag-add lang kami ng two hundred pesos para sa pamasahe namin. Para nga masundo kami dito sa Alabang kasi sa Greenfield talaga sila nagsusundo. So yun guys, kung gusto nyo rin mag-unwind at mapagod, charot. Ilalagay ko na lang yung information nila dito. So yun na nga guys, balik na tayo dito sa pupuntahan namin. Paggising ko nga, alas dose nga umalis dun sa Alabang and nakarating kami dito three thirty na. Nakatulog din talaga ako sa banang dire-diretso kasi sobrang pagod ko talaga. Dahil nga nagluto at nagtinda pa nga kami ng biryani. Hindi ko na rin nga namalayan kung saan nag-stop over para sunduin pa yung iba naming kasamahan. Yung mga kasamahan nga namin, karaniwan sa kanila couple or yung iba naman solo joiner lang. Ang plan nga namin ni Marinel, December kami pupunta dito. Yun nga lang umayaw siya kasi sabi niya baka may pupuntahan siya ng time na yun. Kaya hindi daw kami matutuloy. Kaya ang ginawa ko, nag-search nga ako na magso-solo joiner na nga lang din ako. Pero dahil nga first time ko, sabi ko sa sarili ko baka mabored ang maboring nga ako. Kaya chinat ko yung si Elena. Eh gusto naman niya. Kaya sabi nga niya sasama din siya. Then chinat ko ulit yung isa kong kapatid na si Mary Jane, pati na rin si Marinel. Yun, nagbago nga isip niya na sasama nga daw sila. Kaya pati yung nanay ko tsaka yung pamangkin ko na isama na rin namin dito. Quarter to five nga kami nagsimulang maglakad. Kumain din nga muna kami, then inorient din kami kung ano yung mga gagawin namin. Sinabi din nga sa amin kung ilang oras kami maglalakad bago nga kami makarating sa taas. Wala nga kaming mga dalang headlight kaya nagrent din kami. fifty pesos nga yung rent namin dito. Bumili rin nga kami ng gloves namin dun sa binabaan namin sa van kasi marami ring mga nagbebenta doon. Kasama na rin yung mga raincoat. Pero hindi na kami bumili ng raincoat kasi nung time na to hindi naman siya masyadong umuulan. Medyo basa lang nga din yung ground kasi nga umulan nga dito. Quarter to five nga, nagsimula na rin kaming maglakad. Ang sabi nga sa amin, four hours yung lalakarin namin bago kami makarating sa taas. Depende din yun sa pahinga na gagawin namin. Tatlong tour guide nga yung kasama namin paakyat. Dito sa bungad, yung unang twenty minutes namin na paglalakad, medyo patag pa siya. Then pagkalagpas nga ng twenty minutes, medyo umaakyat na siya at mabato na rin. Sobrang hinihingal na din nga kami nung time na to. Nag-stop nga muna kaming maglakad kasi halos kami lahat ay napagod na talaga at hiningal. At papasok na rin kasi kami dun sa mga mababato.
Papunta pa lang daw kami sa exciting part.
Opo, totoo po yan. Ito po, pakabata. Yan, oh. Papunta ka pa lang sa exciting part. Oh. Yan.
Oh.
Hmm.
Oo nga, no.
O yung mga babalik daw.
Ah. Po, ayan. Magsabi na po kagad hanggang kahapon, nagagalit na kami dito sa mga Chinese eh.
Pahinga time.
Ang Chinese nagagalit din sa amin, pero hindi kami nagkakaintindihan.
<laughs> Yun lang.
Bagay lang naman eh. Sign language lang.
<laughs>
Ay ka ba?
Nung nasa first station na kami, pero hindi ko sure kung first station nga yun. Nung nagpahinga kami, yung nanay ko nahilo. Kaya hindi na nga siya tumuloy. Then after nga nun, meron pang isang nahilo. Kaya dalawa na nga silang hindi tumuloy paakyat. Nung nagpahinga nga kami na nahilo yung nanay ko, medyo nahilo rin ako ng kaunti pero napigilan ko rin yun sa akin. Ginawa ko nga lang ano, nag-inhale, exhale lang talaga din ako. Kasi nga gusto ko rin talaga maakyat yung taas. Nakakatulong na rin nga sa akin yung pag-workout ko paminsan-minsan sa bahay. Kaya yung pang-cardio na exercise, medyo nakakayanan ko na rin. Kasi nung nasa Japan ako, first time ko nga mag-exercise doon, talagang hinimatay talaga ako sa sobrang pagod.
Nung
Kaya yung employer ko, pina-check up din talaga ako ng pang-general, pati C T scan ginawa nga sa akin kasi nga nag-aalala din sila pero wala namang findings after nung check up.
Kasi nga
Yung mga kapatid ko naman, wala naman silang issue sa mga health nila.
yung
Talagang nakakapagod lang yung nirereklamo nila.
naka
Nakarating na nga kami dito sa may station two. Two and a half hours na lakad na nga to na patarik yung daanan.
two habang
Habang naglalakad nga kami, tawa kami ng tawa kasi nga pataas talaga yung akyat namin, kaya wall climbing yung ginagawa din namin, hindi talaga basta hike lang. Bali, dalawang grupo na nga kaming nandito lahat na nagpapahinga.
lang
Tatlo nga kaming first time namin mag-hike kasi si Mernel naka-experience na yan dati sa Dingalan.
naka
Nakakatuwa din nga kasi nga magkakaroon ka dito ng mga bagong kakilala.
yung
Parang mag-uusap-usap kayo and nagtatawanan kayo, parang ang tatagal nyo nang magkakakilala. Meron din kaming mga grupo na nakasabay dito na puro lalaki lang din sila. Every time nga na magpapahinga kami, nakakasabay namin sila magpahinga kasi halos magkasunudan lang nga kami. ten to fifteen minutes nga kami nagpapahinga, then after noon lakad na naman.
ten Last station na yung pinahinga namin, guys. Sobrang nakakapagod. Sobrang talaga nakakapagod na to. Nagbayad kami pero napagod lang kami.
Grabe. Bre mo four hours bago namin akyatin yung gusto namin akyatin. Tapos puro patarik pa. Nakarating na nga kami dito sa may Station three. Last na station na nga to. Meron nga kaming dalang nilagang itlog kaya nagmerienda nga muna kami habang nagpapahinga kami dito.
To. To.
After nga naming magmerienda, konti na nga lang daw yung lalakarin, mga five minutes na lang din bago kami makarating sa pinaka-summit, dito sa pinakatuktok nga. Then nakita na nga namin tong signage na to kaya nagpa-picture na nga kami. Andito na nga kami sa pinakatuktok. Yung taas nga nito, seven hundred thirty-nine meters above sea level. Kung may takot ka sa heights, hindi mo rin to kakayanin.
Kung
Yung isa nga namin kasamahan na bumaba, medyo takot din siya sa heights, kaya siguro hindi na rin siya tumuloy.
yung nagpakas
Nakasawa nga kami mag-video at mag-picture dito sa pinakatuktok. Isang oras din nga kami nagtagal dito sa summit. Pagdating nga namin dito, may mga grupo na rin na nauna sa amin.
pila
Pila-pila rin kasi yung pagpapicture dito. Syempre, kung sino yung nauna, sila yung unang magpapapicture, syempre. Charot.
Yung hindi na.
So now, only the two of us.
Ma'am, yung mga tapos na, after four. Ako na po yung mag-a-adjust. Ma'am, pwede ba po yung konti lang, konti lang po. Konti lang po.
Kasi ano, minamadali rin tayo kasi ni Kuya eh.
Hindi.
Ang dali. One.
Eh, ano mo ganun ba yun?
Ah, naka-video yan. One, two, three. Isa pa. One, two. Isa pa.
Nasa baba ka? Oo, sa taas. Ayun o. Kompleto pa naman.
Pababa na kami. Pababa naman kami, pupunta naman kami dun sa may Heart Peak. Naka one hour na lakad na rin kami pababa, then nagpahinga nga muna kami. Nakasabay nga ulit namin yung mga grupo na puro lalaki nga lang din sila. Lagi nga kami nagpapang-abot nitong mga to. Pinulikat nga yung isa sa mga kasamahan nila.
Sir, sir, talaga mo lang.
Malamig kasi ito eh. Ano sir eh? Wow, inspired na yan.
Ay, ang ganda lalaki nitong tropa namin.
Ito yung sa taas?
May aantay pa sa baba yan.
Kakahintayin mo yan kanina.
Ito yung sa taas?
Sayang ng tato ba?
Sayang.
Pababa na kami. Mas nakakapagod yung pababa.
Alalala. Tapos biglang nadulas. Baka may kinakapit na ka pero ito yung nakapitan mo, no?
Sir, sino kasunod mo, sir? Guide?
Dito na kami sa may Heart Peak. Nung nandun na nga kami sa may Heart Peak, sobrang pagod na pagod na din talaga kami. Halatang halata na rin sa mga mukha namin. Kahit yung mga kasama ko ganun din. ten thirty na nga kami nakarating dito. thirty to forty-five minutes nga kami nagstay sa place na to. Pagkatapos nga dito sa may Heart Peak, pabalik na rin kami sa kantin para kumain. Pero sabi nga, dalawang oras din bago, bago kami makarating ulit dun sa kantin. Yung mga hakbang nga namin dito, parang wala na rin talaga kaming mga lakas. So yun, napaisip talaga ako na nakakapagod din pala talaga mag-hiking. Charot. Mm.
Padalas na hindi. Oras na. Pero padalas na sa paano. Kaya gusto ko yung ginagawa mo. Pero pa inisip yan.
Hindi na ako makaisip mag-video.
Pahinga.
Diretso pa nga. Ilang minutes pa?
Ay, salamat. Dalawang lubid na lang. Patag na daw. <laughs> Patagilid pa. Nakababa na kami. Eh. <laughs> Ang tagal ng lakad namin. Walong oras yata. Pito.
So yan guys, sobrang haba na ng video na to kaya may kasunod pa to. And hanggang dito na lang po muna ulit yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!
Hours din yata kami naglakad. Seven and a half to eight hours.
Ay, salamat.
Hmm.
Kita ko na yung kalsada.